Ayan, hello mga kalingap. And shoutout po sa inyong lahat. So, ngayon lang po tayo nakapag-live ulit kasi yun nga po, nagkasakit tayo. Ang daming ganap. Di rin po tayo nakapag-upload nung part two, gawa ng di nga po tayo nakapag-edit. Dahil sumama po yung pakiramdam natin kahapon. Kasi paulan-ulan po dito, naambunan po tayo. Pero mamaya po ay uploaded, uploaded na po yung ano, part two. At grabe mga kalingap, nakakagulat yung part two. Mas grabe pa pala, mas grabe pa pala yun. Kasi nung nagpa-vlog po kami, di naman po namin alam yung pinag-uusapan ng dalawa. Ayun, nung na-edit na po, nung na-edit na namin yung pinag-uusapan, nako, kawawa po yung magiging katabi nyo sa kilig kasi baka mahampas nyo. <laughs> Ayan, so hello mga kalingap at magandang hapon po sa inyo. Buti naman po ay nakabawi na ako. Aga, aga ko nga po natulog kagabi. Mga nine P M siguro, tulog na ako. Makabawi man lang, ano. Tapos kanina nag-church kami. So, grabe yung part one, no? six hundred K na agad, one day pa lang. So, pabuti po natin, more and more pa. Grabe ang E D S A, guys. Habang tumatagal, lalong lumalakas. So, yung part two ay niluluto na, guys. Niluluto na po. <laughs> In-edit na po yung part two, ano. At konti na lang po yun, ma-upload na po. So, siguro, uh, i-premiere ko po mamaya. Uh, ano bang gusto nyo? Premiere o hindi? Press one nga po kung premiere and press two kung regular upload lang. Mga alas otso, mga ganon. Press one kung premiere. Ayun, ang dami nagsabi na premiere daw. Uh, press two naman kung ano lang, normal upload. Pero maraming premiere. Gusto nila premiere. Siguro gusto nila na mga kasabay. Gusto nang may kasabay, kiligin. So, ayun guys. Grabe, ako na mismo guys ang magsasabi yung usapan nila doon. Doon sa part two, sa last part. Talaga pong di nyo kakayanin at kayo po ay kikiligin. There's something between, between them na sila lang nakakaalam. <laughs> Pero malalaman natin yan pag napanood na natin. Malalaman po natin. Grabe guys. Ba talaga?
Yes, premiere po mamaya ang part two. Huwag po kayong mag-alala. So, uh, ayan. Happy birthday ulit kay VEANCY. Wala pang na-upload na mga pictures, pero after nitong upload ko na part two, dyan ma-upload ng mga pictures, ano, yung mga galing sa official photographer. May mga kumakalat na, pero galing lang naman yan sa mga kanya-kanyang cellphones. Ayan. And um, magaan na mata namin. Grabe guys, yung part one nakakaiyak, no? Halo-halong emosyon yung nangyari sa part one at grabe nga po talaga yung uh, pagbabago kay VEANCY na dating tahimik lang, dating hindi napapansin, diba? Kung maalala nyo, nagbagyo tayo. Ano lang talaga siya, napaka low-key. Nasa gilid lang siya, wala siyang ano, kung no, napaka-simpleng-simple. Pero hanggang ngayon, ganun pa rin. Ganun pa rin ang VEANCY na nakilala natin. Kaya naman siya ay binibless, di ba? Hanggang ngayon, ganun na ganun pa rin. So bukas po is Danjoy. May, may nagtatanong. At bukas ay monthsary ng Danjoy. Grabe. Yan. Pero syempre, hindi po mo, bagamat may mga ganito tayong uh, series, di mawawala ang charity sa atin. No? Although, paulit-ulit naman natin sinasabi na yan ay part ng charity dahil yan ay para sa kanila, para kina Joy. Kasi ang pagtulong natin ay hindi lang basta-basta isang punta lang. Tayo ang hanggat maaari, gusto natin hanggang sa pag-aaral matulungan natin. Hanggang sa kaya na talaga nila. Ano? At uh, yung iba kasi, uh, di tayo naiintindihan. Mas marami pa daw na deserve. Pero para sa akin, mas importante yung quality na pagtulong kaysa yung uh, kung saan-saan ka punta ng punta pero hanggang isang tulong lang, dalawang tulong, di mo naman talaga nababago yung buhay. Para sa akin, mas gusto ko yung mababago natin yung buhay kahit pakunti-kunti. Di ba po? Kaya yun po tayo, ano, ganun po yung ano natin. Yung mababago talaga yung buhay, hindi lang yung basta lang mai-vlog at mai-content lang po natin. Kaya naman mga Kalingap Angels ay napakaswerte, no? Especially itong batch one, napakaswerte nila kasi tingnan nyo naman mga Kalingap, sobrang layo na nila sa dati. Hindi? Nabanggit niya ni Ninong July na nakapunta siya. Sobrang gaganda daw ng Kalingap Angels batch one. Ayan.
At so, yun nga, um, may Danjoy tayo bukas. Sana pwede si Joy. Tanungin ko siya kung pwede siya. At ayun. At syempre, may isa pa tayong inaabangan. Suportahan. Sana po suportahan natin mga Kalingap. Ito po ang pinakauna talaga, official na Kalingap serye na merong uh, director, may mga artista, may um, staff, may cameraman. Yung talagang tunay na serye talaga. Ito ay ang talambuhay ni Kuya Val, ni Ate Edna Vlogs, kung paano nabuo ang kanilang pagsasama at kung paano nabuo ang Kalingap. No? Marami kayong matututunan, marami kayong malalaman, lalo na sa mga talagang uh, matagal nang uh, follower ng Kalingap. Doon nyo malalaman kung paano nagkaroon ng Kalingap, paano nagkakilala, paano si Kuya Val napunta sa Bicol. Kaya yan po, abangan nyo mga Kalingap, sobrang ganda po nun. Actually, naka-episode two na po kami. Kaso yung pilot episode, di pa po siya na-edit. So, baka po mag-post kami mamaya ng poster, no? Then bukas baka yung teaser or trailer. Yan, uh, abangan po natin at grabe po. Ibang level po dyan mga Kalingap, ibang level. Kasi dyan talaga ay acting talaga. Iba naman po yung sa serye natin sa vlog, di naman po yun na, Uh, actually di naman talaga yung acting at talagang natural na sila yun. Kung ano sila, yun na yun. Pero dito po sa uh, Kuya Val and Ate Edna Love Story, dito po ay meron tayong uh, role, no? May mga role tayo dito na gagampanan. Kaya dito mahasa ang ating acting ability, no? So kasama dyan ang mga love teams natin, um, Jomcar, Edsy, Danjoy. So yung iba, siguro sa ibang episodes makakasama. Pero sa mga first episodes, yun muna po yung lumabas. So nakaka-excite po yun. Abangan nyo po.